Ah, mao ni magdula karon mga master. Jun Luya ng Tagum versus Danny Lakay ng Pagsabangan. Ah, may adlaw ka naton tanan mga master. Aniya na usab inyong Mugat Dama T V. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Danny Lakay ng Pagsabangan sa pula versus
Di na ko mohapit kay tagabi na ko makauli.
Jun Luya ng Tagum sa blue.
Gabi na ko makauli.
Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe o gihit ang notification bell para updated mo sa mga bago na tong videos.
Kaya na sa bilang kumagi dito, alas singko na alas singko trabaho mo ang gawa. Apil.
Ah, ang blue ini mga master gihatagan og solid
Ah, wala.
intra dama.
Ako Domingo kay ako mga bata pa mas panabok, ha, mo lang ko Domingo. Domingo na ako dito. Sabado, labada.
Intra dama ni solid Brad.
Dili tabla in
Ah, tabla intra. Tabla intra day ang blue ini mga master.
Tabla in
Ang blue ini karon para tabla. Oy, shoutout day diya sa mga solid subscriber na to diya sa may Garden City of Samal og sa may La Libertad Santo Tomas. Shoutouts kinyong tanan. Ah, solid tabla ang blue niya. Ah, shoutouts ta mga master. Rams Warain ng Kilig, Kialig, Delphine Valduvia, Bong Shakla, Danilo Brahido, Engineer Tawi, Engineer Ernald Briubio, Scobetic Divers, ng Umlud, Saudi Arabia, Dix Lunan, Talisay, Cebu, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Joey Vlogs ng Butuan, Batang Baroy Dama T V, Jungrad C. Sarmex Vlog, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Dix Lunan, Talisay, Cebu, Paterno Berdanya ng Albay, Benito Layusa ng Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Jimmy Pansit, Jubin Bayukot ng Kimamon Santo Tomas, Leopoldo Manggubat ng Naga Cebu, Michelle Ortiz, Mayong Maganti Sinto ng Batubato San Isidro, Cipriano Arellano ng Guimaras, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Tuper ng Barili Cebu, Jay ng Cebu City, Nelson Hermosilla, Wapo Gamindi ng Camarines Sur, Colin Morga ng Infanta Quezon, Charlie Gador ng Negros Occidental, Rodrigo Peralta. O shoutout po dahil sa iyang mga kaubanan kay Tino Puli Litoy Pirocho ng Iloilo, Joey Bulut Tubo ng Butuan, Nino Carneser ng Panabo, Silvano Lumagiti, Edgardo Sarmiento ng Olongapo, Jose Canding ng Pagbilao Quezon, Rick Caparas ng Binangonan Rizal, Efren Pisa ng Canada, Selvin, Silvano Lumagiti, Steven Diaz ng Panabo, Talibundama T V, Julius Lasia ng Cebu, Jer Cruz ng Kalituban, Patrick Sanay ng Tanay Rizal, Roger Ocampo, Joseph Ungay Triple Dama T V, Arnel Magician ng Agdao, Dado Katanang Baliwag, Bulacan, Nanmals Mix Vlog, Dudo Muslim T V Vlog, Ali ng San Remigio Cebu, Chuy Bots ng Panabo, Ernel Monterola ng San Fernando Bukidnon, Ronald Antuga ng Tagum, Fresco Salahid ng Loon Bohol, Johnny Lumakang ng Tagum, Bulutano ng Laak, Oliver Canuto ng Samal Island, Arnel Lutarion, Gaudioso Batingal, Happy Blini ng Calabarzon, Edwin Cortez ng Surigao, Jason Lumiares sa Manila, Robin Gaom ng Tagum, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan. Og shoutout po dahil sa itong mga kaigsoon ng O F W nga padayon nagasuporta sa MugatDama T V, kay Damahan T V ng Dubai, Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Banlasya ng Germany, Ripin Riga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Duha Kataraul Anay ng Hong Kong, ug kay Sir Buboy Amura, shoutouts. Og shoutout po dahil sa may Maniki Kapalong, kay Ruel ng Kapalong, shoutout. Sa may Pag-asa Kapalong, kay Ninong ug kay Kambal. Sa may Asuncion, kay Steve Bangkog ug kay Boss Bawi. Og sa may Carmen, kay Dante Caigas ng Carmen, shoutouts. Sa may Samal, kay Porto ng Samal, ug sa may Sasa, kay Bitud Hinilaso. Og sa tanan damador diha sa may Digos City, shoutouts kanyang tanan. Hilabi na sa ilang presidente diha kay Boss Jun Bagaan. Sa may Mintal, kay El Presidente Alex Bintiao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Densyo ng Mintal, kay Boss Bonbon ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco, kay Gudmalin, kay Rinsky ng Tibungco, kay Robert Laguna. Og sa may Agdao, kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsibanok, kay Master Pugi Moves, o kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita ta dito mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Toril, kay Kaloy Jamali ng Toril, kay John Lloyd Pocot o kay King July Regasa, shoutouts. Sa may Pindasan, kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores o kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. O gilabi na diya sa may Mako, kay Jomar Caigas, Mario Siliada, shoutouts. O gilabi na diya sa tanang damador sa may Nabunturan, shoutouts kinyong tanan. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, aka Tagno, ko kay Rinwin Montesilio, shoutouts. O katong wala na shoutout, sa sunod na nato nga mga videos. Dula ni Danny Lakay ng Pagsabangan sa Pula versus Jun Luya ng Tagum sa Blue.
Ano naman?
Kasi si Silvio nga puro ako kwarta oh. Butang mo na sa gatos sa gatos naman ako. Wala na doscientos na sugal. Kada may Silvio dia. Pareho ko sa mga okra na.
Jan! Jan! Jan!
Oh, naraw.
No, partida niya po ninyo. Yung mga nakaraan.
Nakaraan lang dati, patay tayo dyan.
Ay, asa na kami ito? Oh.
Board na to niya, pandilya.
Ha?
Ano nang katapusan board na to ni Nagos diyan, kaya mo naman. Ay,
Napabot-abot na siya.
Huwag na mo natungnan, lol. Lol, lol, ano mo natungnan. Huwag yagit ko niya tres.
Diba?
Ikaw pwede balibad.
Ano? Ano? Partida mo? Siguro. Lawan siya. Kalayas yung tao.
Ito lahat dito. Hindi katabla.
Ikas na to. Galing mo!
Panalo, Danny Lakay ng Pagsabangan.
Naman.